Hello mga ka-trending, welcome back to ZK Trend. Just in, DonBelle's adaptation ng True Beauty kasunod ng pagtanggi ni Nadine Lustre. Confirm na nga na tinanggihan na ni Nadine Lustre ang offer para gawin nga ang True Beauty Philippines adaptation. At usap-usapan na nga na ang DonBelle ang papalit, ngunit di pa ito confirm dahil sa hectic ng schedule ng DonBelle ngayon at para sa upcoming concert ni Belle at sa movie nila ni Donny. Ayon pa umano sa sabi-sabi ay pinagmitingan na umano ng Star Creatives last month at kasama umano sina Donny at Belle sa choices para gumanap dito. Pero wala pa di umano ang konfirmasyon para sa final casting, so ipag-pray natin na mapunta nga sa DonBelle. At dagdag pa nito, si Joao umano ang gaganap na third party since singer yung nasa original. Wala pa umanong konfirmasyon, kaya wait lang muna tayo. At dagdag pa ng nasabing post, hindi umano nakuha ng isang TV network ang rights para gawa ng Philippine adaptation ang hit Korean drama na Queen of Tears. Ayon sa source, nakuha na raw ito ng isang content provider kasamang isa pang hit drama, K-drama series na True Beauty na gagawa ng Philippine adaptation. Dagdag pa ng nasabing post na ito, recently umano nagkaroon ng renewal of contracts ang CJ Entertainment o TVN at ng nasabing content provider para sa pagpapalabas ng kanilang mga K-drama sa bansa. Kasunod nito ang pagkuha sa rights ng mga nasabing hit K-drama series na gagawa ng Philippine adaptation. Sa MediaCon ng It's Okay Not to Be Okay, Ann Curtis revealed that she asked Viva about rights para magawa ng Philippine adaptation ng nasabing serye, pero Viva answered nakuha na ng ayaw ko nang ituloy at masasaktan lang kayo kasi wala silang budget at net loss. At ayon pa nga dito ay si Belle umano ang gusto ng TVN na gumanap dahil sa success nga ng He's Into Her sa online at sa nakuha niyang award sa SDA. Ayon nga dito kay Tinkerbell sa Twitter, for sure magagampanan naman ni Belle role niya dyan if ever siya talaga ipabagay sa sked niya. Pero if di naman, mas maganda pa talaga ang original na teleserye para iwas na din sa pag-compare sa original, which is mahirap talaga maiwasan when it comes to remakes and adaptations. Kaya naman mga kabablis, ay abangan pa natin ang mga ibang update True Beauty Philippine adaptation kung sino nga ba talaga ang bibida. Yan ang muna ang update natin ngayon mga kababs. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood.